Magandang araw mga kaulam. Uh, magluluto na naman ulit tayo. Ang lulutuin natin na ngayon mga kaulam, ano? Luto ng mga taga Panay Island o mga Ilonggo. Nilagang baboy mga kaulam ang lulutuin na natin na may ano, ma, ito, langka. Tapos siyempre lalagyan natin ng ano, siling haba, tapos sibuyas, tanglad, tsaka paminta. Wala wala ano yan mga kaulam, bawang. Tsaka siyempre lalagyan natin yan ng ano, ng asin tsaka tubig. Yan. Yan, sa pag ano pala mga kaulam ng langka, pag himay nito, malalaki pala ang ano, gayat niya, ganyan kalalaki. Halos kaparehas ng baboy. Yan. Shout out pala sa lahat ng ano, uh, Ilonggo. Ito na yung pinagmamalaki niyong luto. Nilaga. Mayroon pa pala ano yan mga kaulam, kasama tong ano, yung tinatawag nilang batuan. Kaso wala naman dito sa Maynila makukuha nun eh. Sa kanila lang mayroon nun, tsaka sa amin sa Bicol. Uh, tawag nun sa amin ano, uh, Maninila. Sa eh, ano naman, Region six, Batuan. Yan.
Five minutes later.
Yan mga kaulam, ano, uh, sinalang ko na yung tubig doon sa kaserola. Sa kaserola natin ito lulutuin mga kaulam. Yan, simple lang siya mga kaulam lutuin yan. Papakuloy muna natin yan, tapos uh, tuloy-tuloy na. Tapos papalambutin lang natin yan. Saglit lang yung mga kaulam ano, maluto. Yan, lagay natin ito mga kaulam na ano, uh, sibuyas, tanglad. Yan. Ayan, pakulo na mga kaulam. Lagay natin itong baboy. Tapos lagyan na rin natin ng asin. Ito mga kaulam, asin. Isang dakot na asin. Takpan ulit. Kapin natin. Ayun, kulong-kulo na. Kulong-kulo. Oras na para ilagay natin itong mga kaulam na papa, ano, papaya. Langka. Uy. Paano natin pag ganun. Ayan. Ayun. Tapos, lagay na rin natin itong mga kaulam na ano, sili. Yan. Takpan ulit. Lagyan natin mga kaulam ng ano, buong ano, uh, paminta. Yan.
Saka Ajinomoto. Saka mamaya lalagyan natin ng Knorr yan, tsaka konting suka. Lagay natin ito mga kaulam na Knorr cubes pork. Para dalawa mga kaulam lalagay natin para lasang-lasa talaga. Lasang-lasang baboy. Hindi na makakaulam na ano, na kontento sa baboy talaga. Talaga nilagyan pa talaga ng artificial na ano. Ang bango na mga kaulam. Sarap talaga rin to. Maluto ito ng mga kapatid nating Ilonggo mga kaulam. Mamaya, ano, uh, lalasahan natin kung okay na ba. Mamaya na. Takpan natin. Yan, luto na mga kaulam yung ano natin, nilagang ano, uh, baboy na may ano, may langka. Yan, dyan na muli mga kaulam, tatapos yung munti nating vlog. Thank you.